Bigla ang asawa nang magpalit sila ng katawan ng kanyang misis, at ang unang ginawa niya paggising niya ay pisil ng mahigpit ang leeg ng kanyang paboritong babae, kasi nalaman niyang totoo lahat ng sinabi ng misis. Akala ng lalaking tanging paborito lang ang nasa puso niya, na dinisenyo ng misis ang kasal nila para lang pag-ayusin ito. Kaya noong araw ng kasal, nagwala siya sa harap ng lahat at hayagan niyang nilait ang misis. Ginamit pa niya ang perang panggamot ng nanay niya para kontrolin ang misis at pilitin sumunod, pati ang buntis na misis. Ay pinilit niyang mag-donate ng bone marrow para sa paborito niya. Ang masama pa, ang paborito niya ang nagplano ng pagkamatay ng nanay at kapatid ng babae. Nang malaman ng babae ang totoo, sinampal niya ang paborito. Habang nag-aaway sila, narinig nila ang katok sa pinto ng lalaki, kaya nagkunwaring nahulog si Chiwanwan. Nang ikwento ng misis ang lahat ng totoo sa asawa, hindi siya pinaniwalaan nito. Sa halip, binigyan niya ng malakas na sampal ang misis, tapos niyakap si Chiwanwan at umalis. Nang bumalik siya, inakala ng misis na naniwala na siya sa totoo, pero hindi pala. Humingi siya sa misis na humingi ng tawad sa paborito niya, kasi ang paborito niya sa puso ay napakabait, hindi niya kayang saktan kahit isang langgam, hindi siya gagawa ng masasamang bagay. Nang makita niyang niloloko ang asawa niya, nawalan siya ng pag-asa, kaya kinuha niya ang kutsilyo ng prutas para hanapin si Chiwanwan. Handang mamatay kapalit ng buhay. Habang nag-aaway, nahulog silang dalawa. Nang magising siya, napansin niyang nagpalit sila ng katawan. Naging si Lin Yingluo na ako. Dumating si Chiwanwan sa silid ng ospital, hindi niya alam na si Xiao Mingyo ang kaluluwa sa katawan na iyon. Kaya naman, muling ipinagyabang niya ang lahat ng kanyang mga kasalanan. Bukod sa kung paano niya pinatay ang nanay ng babae, sinaktan ang kapatid nito, at nagkunwaring may sakit para magpalabas ng bone marrow. Nakakabigla pa, inamin niya na siya ang responsable sa pagkamatay ng mga magulang ng lalaki noon. Dahil galit siya sa ina ng lalaki na pumihil sa kanila na magsama. Dahil sa sama ng loob, nagplano siya ng aksidente sa birthday party na nauwi sa pagkamatay. Sa panahong ito, si Xiao Mingyo na nasa katawan ni Lin Yingluo ay personal na narinig ang lahat ng totoo. Hindi siya makapaniwala kaya tinanong niya si Chi Wanwan, pero pinaramdam lang sa kanya ang mas malakas na insulto at pag-amin. Dahil sa matinding dagok, napagtanto niya na siya ay niloko at panaratang ng mali. At labis niyang nasaktan ng inosenteng misis. Gusto niyang turuan ang masamang babaeng ito. Pero bilang si Lin Yingluo, mahina siya at kinokontrol ni Chi Wanwan. Pinagkukunwari ng mga tagapag-alaga na baliw siya kaya ikinulong siya sa madilim at masikip na bodega. Kahit ipinakilala niya ang sarili, hindi naniwala ang tagapag-alaga at inakala siyang baliw.
Ako si Xiao Mingyo, pakawalan ninyo ako. Tinitingnan ng may bahay ang tila baliw na itsura, baka totoong baliw na siya. Kalmado ka muna, hintayin mo munang gumising ang Ginoo. Si Xiao Mingyo na nakakulong ay naghirap na lumaban. Habang nararamdaman ang sobrang hina at sakit ng katawan ni Lin Yingluo dahil sa pag-donate ng bone marrow. Sa matinding emosyon at sakit, nakita niya ang diary na isinulat ng misis noon. Ay tala dito ang nakaraan nila at naipakita ang maraming maling akala. Napagtanto niya na hindi ang kasal nila ang panlilinlang na inisip niya, kundi siya mismo ang humiling nito. Ang mga pagmumura at panghahamak sa kasal, pati ang pilit na relasyon, ay nagbigay linaw sa kanya ng mga paghihirap ni Lin Yingluo at ang pagmamahal niya sa kanya. Nabigla rin siya nang malaman na buntis pala ang misis. 8 ng Hulyo taong 2024. Buntis ako, ano? Nang muling gumising, nakita niyang bumalik na ang kaluluwa sa orihinal na katawan. Nang makita siyang gising, agad na ginamit ni Chi Wanwan ang dati niyang panlilinlang, sinisi niya si Lin Yingluo sa pagiging malupit. Sabi niya, hindi ako karapat-dapat manirahan sa marangyang silid na inihanda mo para sa akin. Mabuti na lang at gising ka na, kung hindi, hindi ko na alam ang gagawin ni Wanwan. Laging ganito ang kalokohan mo, nanggugulo at nagsisinungaling, sapat na ba iyon?